Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay maging
Maingat ka sa mga ibibigay na suggestions lalo na sa pamilya, lalo na kung kaharap ang mga kapatid, ay iba ang iisipin nila, baka isipin nila na pabor lang sa iyo ang gusto mong mangyari, kaya gawin mo na lang ang nasa isipan mo, dahil tunay na makakatulong sa inyong pamilya, at lalo na sa iyong minamahal, at ngayong ay may aura kang pwedeng magalit kagad o pwede maging masyadong mabait, na dapat na iyong parehas na iwasan na gawin, dahil magdadala sa iyo ng pagkakagastusan.
Ang isa pang pahiwatig kung may kakausapin ka na ibang tao, at sila naman ay mga dati mo nang nakakausap, ay mas naaayon na ipagpaliban mo muna nang makaiwas ka sa gastos. Sa trabaho ang pahiwatig ay pakinabang sa iyo, ngayong araw may senyales na pwede ka nang makakuha ng pag-asenso, kaya tuloy mo ang kasipagan na talagang ginagawa. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal ang pagkain na masesebong ulam at keso, at saka delatang pagkain at binurong pagkain magpapahina sa mga ugat ng kidney ayon sa Gabay Kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-two, number sixteen at number forty. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ng gumagabay kung may mga project ka na pinaplano, kung negosyo na malalayo ka sa pamilya, ay magdahan-dahan ka muna dahil kung malapit ka sa pamilya, ay mas magbibigay sa iyo ng swerte sa gagawin, at ngayong araw ay tigil ka muna sa mga pakikisama sa ibang tao o pagkikipag-deal, may mga aura sila na mabibigyan ka ng kalungkutan, kung magkakasundo kayo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw kung may mga pangarap ang miyembro ng pamilya na mag-abroad, at magtrabaho sa ibang lugar ay iyong suportahan, dahil may senyales na may naghihintay sa kanila, ng pag-unlad sa mapupuntahan. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema, at sa pera ay maging maingat ka sa pagtulong ngayong araw, maging malambing sa minamahal, nang laging may gabay grasya ng pag-asenso sa mga gustong gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number twenty at number thirty-six. Sagittarius, kung mga dapat na puntahan ay gawin muna ang dapat sa pamilya, dahil kung uunahin mo sila ang ibang tao ay mas lalong wala kang makukuhang swerte sa kanila ngayong araw. Pag natapos mo ang sa pamilya, saka mo sila kausapin at mabibigyan ka ng pamilya, ng aura ng katalinuhan na maswerte. At sa pamilya kung may miyembro ka na mahilig sa mga deal, na biglaan ang pagpapaikot ng pera, para kumita ng pera ay iyong pigilan na kagad para makaiwas sila sa pag-iyak, dahil sa una lang sila kikita at sa huli ay madami na silang perang may lalabas na wala ng balikan, ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw ang pahiwatig ang magandang pagkain, ay ginisang munggo, na may talbos ng ampalaya, magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa baga. Ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-two, number thirty-seven at number ten. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya umiwas muna sa ibang tao na kausapin dahil baka may mailabas kang biglaang magalit na hindi mo makontrol, at ngayong araw ay bawal din sa iyo ang lumayo o pumunta ka sa ibang lugar, may senyales pwede kang makakuha ng magpapahina ng kalusugan, mas mainam na isama ang minamahal sa pamamasyal nang mawala ang mga bad energy na inyong nakuha sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ngayong araw, basta ipakita mo ang iyong kasipagan at laging matyaga. Makikita ng iyong mga boss para sa pag-asenso mo sa trabaho, at makakauwi ka pa ng masaya sa bahay ng walang problema.
Sa pagmamahalan naman kahit mga simpleng paghalik, at mahigpit na pagyakap ng laging may sariwang kasiyahan sa bawat isa, para sa masayang pag-iibigan at mag-aalaga ng kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and white number seventeen, number thirty-three at number twenty. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay maging mahaba ang iyong pasensya, dahil kung may malalaman ka sa mga kausap na hindi ayon sa iyong mga plano, ay hayaan mo na lang sila, wala kang swerte sa mga tao na ganoon, at makakakita ka rin ng matapat na tao basta maging mapanuri, at iwasan mong magtiwala kagad ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may biglaang kang dapat pirmahan, ay huwag ka munang pumirma nang ligtas ka sa problema nang hindi mo inaasahan. Sa trabaho ay walang senyales na suliranin, gawin mo ang nakasanayang kasipagan na laging masinop, at good ka sa mga superior. Ang dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho, nakala mo ay kasangga mong tunay, doon ka muna mag-ingat dahil baka siya pa ang maging karibal mo sa pag-asenso sa trabaho. Sa negosyo, kung may ipon ka ng pera na pwedeng maging puhunan, ay mag-isip-isip ka na, dahil kaya mo nang makagawa ng negosyo, kahit maliit na pag-uumpisahan, ay kayang-kaya mong mapa-asenso ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number twenty-seven, number thirty at number twelve. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig, kung may mga usapan kang gagawin, huwag kang masyadong mabait, dapat ay maging wise ka at mag-obserba muna, para makagawa ka ng naaayon sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay may kahinaan ang swerte sa paggawa ng desisyon, kung makakagawa ka ng desisyon kagad, ay hindi makakaasenso ng maayos, kaya sa ibang araw mo gawin ang paggawa ng desisyon. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maganda at maayos, pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid kung mayroon kang ekstrang pera, kung sila ay lalapit sa iyo, nang patuloy na maging masagana ang grasya na ikaw ay mas kikita ng pera.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, may kahinaan ang kanilang swerte, kaya lagi kang nakaalalay muna, para hindi sila makakuha ng ikakalungkot nila sa mga gustong gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number eleven at number thirty-three.